Agad inaksyonan ng gobyerno ng Kuwait ang kaso ng brutal na pagpaslang sa overseas Filipino worker na si Jullebee Ranara. Linggo nang matagpuan sa disyerto ang sunog na bangkay ng trenta'y singko anyos na Pilipina na pinatay ng lalaking anak ng kanyang amo. Ayon kay Secretary Susan Toots Ople ng Department of Migrant Workers, nakikipagtulungan naman ang Kuwaiti government na umaresto sa suspect sa loob ng twenty-four oras.
Mm.
Within twenty-four hours, uh, kahapon, Lunes, naaresto na yung ng Kuwaiti police yung anak
Mm.
Yung anak,
ng
Mm.
oho.
employer. So siya yung parang primary suspect.
Mhm. Hmm.
Opo, meron.
Meron kasi naka-retainer na abogado sa Kuwait.
Mm.
Um, kausap na yung prosecutor's office. So masasabi natin sa side ng Kuwaiti government, umakto sila ng naaayon sa batas nila.
Mm. Mm.
Na-aresto kaagad. Ngayon, uh, nakakausap ng prosecutor. Kumbaga, um, mag, magkakaroon naman ng due process and uh, may access yung embassy natin.
Mm.
In fact, yung vice consul, yung ating assistant labor attaché, yung welfare officer natin, nakakasama sa police.
Mm. Mhm.
At uh, um, so very open and very cooperative.
Kahapon, personal na nakiramay ang kalihim sa naulilang pamilya ng O F W, kabilang ang apat na maliliit na anak ng biktima. Kwento umano ng pamilya Ranara, matagal nang pinagbabantaan ng suspect ang O F W at minsan ay may dala pang ice pick bago nangyari ang krimen. Kaya panawagan ni Ople sa O F Ws, kanilang pamilya at mga ahensya, agad isumbong sa otoridad ang anumang uri ng pang-aabuso para mailigtas ng D M W.
Sabi ko nga, kung sana may konting panahon pa kami, kung uh, nalaman namin na may ganun nangyari, na pull out sana namin.
Oho. Mm, mm.
Opo.
Kaya alam, ang bilis talaga eh.
No, Biyernes
Friday nalaman
Oo nga.
lang eh.
ng pamilya na ganun, Saturday hindi na makontak, Sunday uh, pinatay na yung ating kababayan.
Matag
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Lizelle Once. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.